wheelchair?
Pudyusin mo mukha mo, gago! Ikaw lang din yun! Tarantado!
Aruba.
Tanginan to! Ano pakialam mo kahit magkano ko bili sa wheelchair? Kahit sabi mo isang libo, anong pakialam mo? Pera mo ba?
Eh, bakit mo sinabing limang libo?
Eh, pera ko lahat yun. O ano pakialam mo, putang ina mo?
O, anong, anong pera mo?
O, ano?
Anong pera mo? May pera ka?
Kaninong pera?
May pera ka?
Tarantado ka, putang ina mo. Ilabas mo kasi ang mukha mo.
O, huwag kang magmumura. Huwag kang magmumura.
Ilabas mo yung mukha mo.
Hindi mo panel to.
Putang ina, nagpapakit kayo rito ng basura.
Mami, ah, ilagay mo sa sa taas yan, oh, si Francis.
Oh. Ma'am Hillary, nagpapakit kayo rito ng basura, hindi ba ilabas yung mukha?
Oh, yeah.
Ilabas niyo yung mukha niya, maniniwala ako sa kanya. O, dali na, ilabas mo.
Hindi nga maka...
At saka ka magsalita.
Kulang nga ng...
Oh.
Kulang ng followers. I-follow niyo muna siya para mabuksan niya yung
Oh, ilabas
Oh, sige,
ano, camera.
niyo yung mukha niya.
sige.
Ma'am, hindi niya kaya ilabas yung mukha niya. Buwisit na yan, putang ina.
Okay. Hold on. Hold, hold, hold,
Sinungaling yung hindot na yan eh. Diyos ko.
Oh, sa YouTube nga,
hold on, F M.
Bre, wala akong pakialam dyan.
naka-open ako eh. Oh.
Okay, total, ang pinaakyat nyo rito, basura. Uy, gago, ukin na.
Basura, ikaw ang basura. Oh, nanang mo nga, hindi mo nga mabigyan ng magandang buhay eh.
Ay, ukin na.
Oh. Oh,
Tarantado!
Okay, okay.
sige nga.
Ano hindi maganda buhay? Nasa asyenda nanay mo, gago!
Okay kayo. Hey, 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 hey.
Lulululululu. Na, oh.
Wait, wait, wait,
Francis, Francis, Aruba.
Eh kung aakyat lang ako rito,
wait, wait. Stop, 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 stop.
Aruba.
Miss Hillary, at ito lang ay
Sandali.
Stop.
pakapakausap nyo sa akin, basura na to, eh walang kwenta ho.
No, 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 no.
Eh basura yan eh.
Teka muna. Hindi, hindi yan.
Kilala ng lahat ng supporter.
Hindi.
Wait! Kilala lahat ng supporter ko yan. Yan ay basurang nilalang. Kilala ng
Hindi.
Oh, ilan, ilan ang uh,
lahat ng, ng limang milyon supporter ko. Basura yan tao na yan. Duwag yan, huwag kang bayad yan.
oh, asan yung limang milyon na supporter mo?
Puta, pipisutin ko mukha mo, hindot ka eh.
Asaan?
Wala akong panahon makipag-usap sa isang basurang katulad dito.
Oh, ang dami mo ng banta.
Basura yan eh.
Okay.
Puti, pinaakyat nyo.
Teka muna.
Aakyat ako rito pa, para patulan ko itong putang inang basura na to.
Hindi, hindi yan.
Eh, basura ho yan eh.
Hindi. Teka muna. Ma- makinig ka muna nga sa akin.
Ang hilig nyo magpaakyat ng basura. Alam nyo, insulto, insulto ho sa akin yan na magpapaakyat kayo ng basura na hindi naman niya mailabas yung mukha niya.
Pwede ka bang makinig? Teka muna, teka muna, teka muna. Oh, hold on. Hold on.
Ay, puta.
Hold on a minute, F M L. Hindi, hindi siya ang dahilan kung bakit pinaakyat kita rito, okay?
Eh, pinaakyat nyo eh.
Gusto ko lang masettle ang issue nating dalawa about sa pag pagtitira mo sa aming team.
Wala ho tayong issue. Eh, ito, magpapaakyat kayo dyan. Basura yung paakyatin nyo.
Muna!
Eh, natural basher ko yan.
Teka muna. No, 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 no.
Bayad yan eh.
Pwede bang, pwede bang ako magsalita? Pwede ba ako magsalita? Sandali lang.
Paakyatin nyo ako. Hindi, alam nyo buong buhay ko, hindi ko sasayangin ang sarili
No, no, no. Hindi kita pinaakyat dito para i-ano mo
Calm
ko na
siya.
down, brother.
From,
makipag-usap sa basurang katulad niyan.
Calm down, brother.
Puta, basura yan.
no, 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 no.
Kalma.
Ako ang kausapin mo.
Kilala ng lahat ng supporter ko yan.
Kalma.
Basura yan. Basura ho
Ako ang
Brother
yan.
kakausapin mo. Ako ang kakausapin mo.
Francis, kalma muna. Kalma, kalma.
Ako ang kakausapin mo. You see? Tingnan mo. Hindi siya ano, he's hype.
Ba't ba't binaba, binaba niyo si ano, Francis?
Hindi ko siya binaba. Walang nagbaba sa kanya.
Ah.
Kal kalma lang.
Walang
Ah, Aruba, ano ka muna? Ah, mute ka muna, be.
walang nagbaba sa kanya.
Okay.
Hindi hindi ko hindi siya pinaakyat dito dahil kay Karuba. Okay, pinaakyat siya dito para mag-usap kaming dalawa tungkol sa pagbabash niya sa aking team.
Okay, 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 okay.
Okay? Yon ang dahilan. Kaso nandito si Karuba, o di kung ano yung mga issue ni Karuba sa kanya, pwede niyang i-confront ngayon diyan, mag-anuhan sila. Pero yung gusto ko lang marinig sa mismong bunganga niya.
Kaya, okay, kaya nga hindi away ni Aruba ito at saka ni Norman, okay?
Right.
Hindi yan. Klaro mo. Kaya nga sabi ko, Aruba, huwag muna.